A day in my life has a takirob naabot sa bukid. Porto de Juday. So nang laag na sad mi mga baday. Nang laag mi day kay mamerting mi. So gadala mi og cake para sa birthday boy. Charot! So mao to, oh, nagdakog balde guys. Ang sulod ana kay kuan. Bomba. <laughs> Charot ra oy. Nya. Kana kay nag-video-video ko guys while galakaw mi sa agianan guys. Mga apil-apil pod si kuan oh. <laughs> Si Mario. <laughs> Lingaw kaayo mi guys. O tanawa guys. Um, mm, sige pakita sa cake. Ay! <laughs> Kalkag kaayo akong buhok guys. Pasensya na mo guys.
Fast forward guys, naabot na dayon mi guys, and then
Mura kog munyeka. Pag-abot na mo nangaon na dayon mi guys. Syempre ni timo-timo pa mi ana. Wala pa na second batch. Nagpaabot pa mi sa second batch ana. Nga lafang. Charot. <laughs> Charot. Nga one og guys ang takiro <laughs> na una. <laughs> Hurot ning bahaw. <laughs> Ala guys, lami kay adobo nila guys. Gahi kay murag bato charot. <laughs> Bitaw guys, in fairness, lami kay siya pagkaluto kay humok ang pagkalata sa adobo guys. Lami kaayo guys. Murag jubilee. Charot! Kana guys, kay birahan dyan na ako sa kaplangganang pansit ron. So mao to guys, nahuman naman mi og lafang. Gipatimpla nako si Mario guys og coffee guys. So diya guys, napay nabili ng mga pagkaon guys like cake, napay asukal, charot. Nya kana guys kay kana guys, nag-coffee ko guys para maabtik ako ang kuan guys, um brain cells. Kay pasugbahon ko og iho guys. Charot, kato bitong isda guys nga kanang baga kay siyag panit ba nya. Basta mao na to guys, kana guys, kana dako kaayo. Labas kaayo na guys, bago pa nang kuha sa lapok. O sa dagat ay sorry. Mm, ako na dayong gikuan guys, gigulgol. Nya gikuan ako og ulo guys. O hasang di guys. Kabalo mo guys no. Expert ko mokuha og hasang sa isda or molimpyo sa isda kay hindi manindahay man mig isda. <laughs> Dito na ko kay ikaulaw maninda mig isda guys kay ngano nindot kay ang pagpanindag isda guys. Everyday guys ang kita one million. Kabalo mo, pobre gyapon mi karon. <laughs> So kay naghalin pa man guys, napadukot pa sa uling katong kahoy. So ari sa mo itor sa tamo sa ako ang kayutaan sa kuko. <laughs> Charot. So mauna na siya guys. Kana nga isda guys ha, gibutangan na namo daghang lamas guys. Wala nakita sa video. Wala na akong video he kay kumash kayo. Hmm, padung na na siya maluto diha guys. So mao to guys. Hmm, tan-awa ang takirob. Nagvideo-video. So guys, ako kasabot sa sinugba guys. Mura naman i-cremate niya among iho guys. <laughs> Wala guys. <laughs>